Hi guys, welcome to Crusader 377 ulit at nagbabalik ang inyong pong lingkod. At ang ating pong topic for today ay about po sa mga concern na nagtatrabaho po sa tinatawag nating TNVS. Pag sinasabi pong TNVS, it stands for Transportation Network Vehicles Services, no? Andyan na po yung Grab, andyan na po yung Move It, andyan na po yung Drive InDrive. Iba-ibang klaseng ano po yan, mga transportation. At yan po ay mga private cars po yan. Okay? Ang sabi ko nga po sa meaning nito, it is a type of riding hailing service in the Philippines, no? So, it refers to the use of private vehicles for commercial purposes, connecting passengers with drivers through a digital platform like Grab or Joyride. Yun na po yung mga sikat kasi ngayon, ano? In essence, TNVS is the service provided by the drivers and their vehicles, while the TNC, pinapasa po yan sa TNC Transport Network Company, is the platform that facilitates the connection. Ibig sabihin po, kapag nagiging driver po kayo o wag paparegister po ninyo ang inyong sasakyan sa InDrive o kaya sa Grab o kaya sa Joyride o ano man po yan, motor man po yan, lahat po yan ay cover po ng TNVS at ang nagbibigay po ng application ay yung sinasabi nating TNC, no? Kaya ang TNC po ang nagbabato ng customer, at the same time siya rin po magdidirect kung saan po ninyo pipick upin at kung saan din po ninyo dadalhin.
Hindi ko lang siya magawa ng ano dito ngayon, ng slides kasi nasa tabi po ako ng kalsada. Actually, pinaliwanag ko lang po ito sa inyo dahil ang purpose po ng vlog na ito ay para po sa mga passengers po na nagbu-book ng mga ganitong transportation, yung mga private transportation po, no? Kagaya ng Grab at saka Joyride at InDrive. Ang point ko po dito ay sana naman, no, nakikiusap lang po ako, no? Hindi ko po sasabihin kung ano po yung aking affiliated na company, kung saan po ako naka-registered. But ito lang po yung napapansin ko po kasi, no, napakarami po kasing pasahero, no, yung mga passengers natin na minsan po ay na-abuse po yung mga drivers, no? Kasi personal experience ko po, no? Kami po yung mga driver, naghahanap buhay po kami, no? Pakiusap lang din po sa mga pasahero nagbu-book po, no? Na kapag kami po ay nalilate, wala po kami magawa kasi hindi po namin hawak ang traffic sa kalsada. Nakikita po ninyo sa inyong application dyan, may countdown po yan, ano? Kung ilang minutes bago dumating po ang driver. At sometimes napapaaga po kami. Kayo naman po yung wala. At kapag kayo po yung nalilate, wala po kayong masasabi sa amin, no? Hindi po kami nagagalit. I don't know sa ibang mga driver, ano, ako kasi pag na-late po yung aking sinusundo, okay lang yan, wala pong problema. But it so happened nun sa akin kasi, no, minsan na late po ako. Alam niyo po yung marami kang maririnig ba. So nakikiusap lang po ang inyong lingkod, si Crusader. Nawa naman, ano, sa mga nagbu-book ay unawain naman po natin yung ating pong mga drivers na kawawa naman po, ano. Hindi ko naman po sinasabi lahat ng pasahero ay ganun. Masabi ko po, siguro my personal experience lang ha, kaya po kinover ko ito ng vlog ko kasi alam niyo po 60% to 70% po talaga yung karakter ng ano, ng mga pasahero ganun. Ang reason kung bakit kami nalilate, eto, pakinggan po ninyo ng maigi. Kunyari 10 minutes, no, nakalagay sa countdown at wala pa po kami. May mga pagkakataon na malapit na po kami sa area ninyo. At alam ko na susubaybayan at natatrack naman po ninyo yan eh.
So ang gagawin, ang mostly po ginagawa nila, tumatawag pa po sila o kaya nagme-message sa driver. Natataranta po kami. Ang sabi, "Kuya, nasaan na po kayo? Bakit ang tagal nyo?" Alam niyo po yung ganon. Kapag kayo po yung driver, siyempre concern kami sa pasahero. Pero wala kami magawa. Kasi yung kalsada nga, gaya ng nabanggit ko, hindi po namin sakop, hindi po namin hawak kung ano po yung mga pangyayari. Ito po yung mga hindrances po ng aming pong nasasalubong at na-experience sa kalsada. Minsan malapit na po kami dyan sa destination, sa pick-up point, ay meron po diyang truck ng basura, alam niyo po yung ganun. Meron po diyang may tatawid na mga bata, lalo-lalo ngayong ay open na naman ang schools, no? So kino-consider po namin yan. Minsan kung kailan po kami nagmamadali, may tatawid na matanda, yan, mga ganun po, no? Yun nga, sabi ko kanina, mostly po talaga yung truck ng basura, no? Kasi ito po yung truck ng basura, wala po silang specific time minsan, no? At depende din po kung saang area po kami napupunta, hindi naman po pare-parehas yung mga schedules ng mga yan. Minsan may tricycle na bigla na lang nasisiraan, no, sa kalsada, mga ganun po yung mga na-encounter namin. Minsan bigla na lang pong may banggaan, mga ganon. So, wag naman po maya-maya tawag ng tawag. <laughs> Kasi po pag inaccept na po ninyo yan, ibig sabihin po, responsibilidad po namin yan. Gagawin po namin ang lahat para makarating po kami ng mas maaga. At hindi po kayo maghihintay. Ano na po yan, instinct at automatic na po yan sa aming mga driver na kapag inaccept na po ng pasahero yung request, ay automatic po yan, nagmamadali na kami. So kung sasabayan po ninyo itong ng tawag tapos message, ano, eh, <laughs> nai-stress po kami, no? Nai-stress po kami. Pinakamaganda na lang gawin ninyo, i-cancel na lang ninyo, no? At bahala na po kayo kung ano po yung gagawin sa inyo ng company, no? Kasi mga ganyan, hindi na po namin cover. Actually, meron din po kaming consequences diyan pag kinancel po ninyo. Pero natatrack naman ng company kung ano po yung reason kung bakit kinancel ng passenger. Kayo po yung may pagkakaalam ko po dyan, baka may 3 days or 4 days na hindi po kayo makapag-book kapag marami po kayong cancellation. Or meron din po minsan na sa next na pag-book po ninyo ay mababawasan po ang inyong, ay madadagdagan po ang inyong bill. I don't know, no? Hindi ko pa po alam kung ano po talaga ang ano dyan. Pero bawat cancel ng customer, ng pasahero, at kami rin pag nagka-cancel, may ano po yan, may consequences po yan. I mean, may penalty yata yung pagkaganon. Pero hindi po ako 100% sure dyan. Ang concern ko lang po dito yung pagdating po sa late late na yan, no? Kasi Nakakapikon minsan, no? Dahil kami po ay naghahanap buhay sa kalsada, eh nanghihingi lang po kami ng konting respeto, no? Alam niyo po, makikita po ninyo yung ibang mga driver dito, halos minsan may mga pagkakataon na maiihi ka na po, ano? Kailangan niyo na po mag-CR, wala po kami mapupuntang CR. So, tinitiis po namin yan para makarating lang sa inyo o maihatid kayo. No? Ang concern po namin yung safety po ninyo, at the same time ma-pick up po kayo ng on time, at the same time maihatid po kayo ng on time. Yun po yung concern namin. Kaya nawa, no? Nawa sa lahat po ng makaka o nakaka panood nitong video ay asahan po namin yan, no? Syempre, natural, maraming maraming salamat sa lahat ng mga pasahero na nagbu-book. At nandyan po ang inyong <clears throat> pagbigay sa amin ng opportunity na kumita. Maraming maraming salamat at sa inyo pong pagtangkilik sa TNVS po. Ano man po yan klaseng company, ay pinasasalamatan ko po lahat ng mga palaging nagbu-book. So, mahal po namin kayo. Kayo po yung aming bread and butter sa amin pong ginagawa dito. At ang sa akin lang po ay pakiusap lang po yan. <laughs> Okay, so bago po tayo mag-close, shout out sa lahat po ng ating mga tagapanood, sa lahat po ng mga sumusubaybay. At of course, sa ating pong team, sa ating pong team mayor, Sir Ice Mix, shout out dyan. Bro Edo, shout out dyan. Sis Daisy, Totyo, shout out po sa inyo lahat yan. Doktora, shout out dyan. Sa lahat po ng mga hindi ko po nabanggit, Nyox, shout out dyan. Si Bong, lagi ko nakikita doon, ano. Pasensya na kayo, hindi na talaga bihira. I don't know kung kailan ulit ako makapag-live. Busy-busy talaga, no. Wala naman akong ginagawa kasi sa bahay. So ganyan po ang ginagawa ko, ano lang tayo. Naghahanap buhay na lang. <laughs> Ayan. Okay. So nawa itong aking vlog ay makapagbigay inspirasyon, no, sa lahat po ng mga drivers. Hanga po ako sa mga driver ng ano, no. Lahat po ng mga TNVS po. Talagang araw-araw po ako sa kalsada. At dito ko po nakita, no, ang talagang sipag at tiyaga po ng ating mga kababayan na talagang naghahanap buhay ng Marangal, no? Ulan, init man, no? Sinasagupa po natin yan at para lang po maihatid ang ating pong mga pasahero sa kanila pong patutunguhang pinagtatrabahuhan o kung saan man po sila mamamasyal. Yun po ang isa sa mga nakakatuwa po dito sa Pilipinas gawa nung napakaganda po ng patakaran ngayon at yun nga, pag may sasakyan ka, pwede ka nang kumita anytime, no? Basta may legal documents ka lang, ayos na. Ang dami pong pera sa kalsada. <laughs> Oo, sipag tiyaga lang po talaga, no? Natural, nakakapagod din talaga. At syempre, habaan pa rin po sa mga drivers po. Habaan at habaan lang po natin yung ating pasensya, no? At ganun lang talaga. Unawain natin palagi. At lagi po tayo magdasal kapag tayo po ay bago magbiyahe, at the same time pagka nakauwi na tayo, pasalamat din po natin yung maghapon po nating pagbabiyahe ay tayo po ay iningatan ng ating Panginoon palagi. So God bless everyone. Maraming maraming salamat sa lahat po ng tagapagsubaybay ni Crusader 377. At God bless po sa inyo lahat. Ako po ay magsa-sign off muna. Okay. God bless po.